Ilang linggo matapos maranasan ng rehiyon ng pananalasa ng habagat, ay patuloy pa rin ang pagbuhos ng biyaya mula sa ilan nating karehiyon na bukas ang puso sa pagtulong sa kapwa. Isa na rito ang ilang miyembro ng Boy Scout of the Philippines kasama ang mga estudyante, guro at mga magulang mula sa Mawaque High School sa Mabalacat, Pampanga.
Nung po nakita po namin sa telebisyon na ang Pampanga po ay kabilang sa mga probinsyang binaha, bilang mga scout, tungkulin po namin tumulong at ibigay ang sa abot naming makakaya ang tulong na maaari po naming i-share.
Sa kanilang pagtutulungan ay nakabuo sila ng two hundred seventy-three bags of food supplies and eighty-two bags of clothing na ipinamahagi nitong linggo sa mga nasalantang lugar gaya ng Macabebe at Masantol sa Pampanga. Hinikayat rin ni Rien ang ilang kabataan na tulad nila na maging aktibo sa mga ganitong gawain at magsilbing inspirasyon sa iba.
Nais ko lamang pong iparating sa kanila na do not follow where the path is going. Instead, where there's no path, leave a trail. Ang pagtulong hindi po mahirap. Ito nga po yung nagpapagaan ng ating buhay.
Dagdag pa niya, isa lang raw ito sa mga nakapilang proyekto ng organisasyon.
Kami ang Boy Scouts of the Philippines, Mawaque High School. Alerto, Alisto, kasama ng C L T V thirty-six sa pagbabalita.